Itinanggi ng coffee shop sa Angono, Rizal ang mga alegasyon ng diskriminasyon sa mga buntis na aplikante matapos mabatikos online dahil sa isang job post na umano'y nagbabawal sa mga buntis at mabubuntis pa lang. Kinumpirma ng La Bruja Cafe na nawala na ang post sa Facebook page nito. Ngunit may mga netizen sa Reddit na nakapag-save ng screenshot ng umano'y post kung saan may mga komento pa ng may-ari na nagpapakita ng tila panlalait. Ayon sa umanong post, makikita na hiring ang naturang shop ng dalawang babaeng part-timer na may height na five two at with experience. Pero ang unay tila normal lang na job posting, umani ng atensyon dahil sa pahabol na note kung saan nakalagay na bawal daw ang buntis at mabubuntis pa lang. Depensa ng pamunuan, ang naturang preferensya ay dahil sa dalawang kasalukuyang buntis na empleyado na madalas umanong absent dahil sa kanilang kondisyon. Giit ng cafe, pinayagan pa nilang mag-day off ang mga empleyado sa halip na tanggalin sa trabaho. Sa kanilang opisyal na pahayag, iginiit ng La Bruja Cafe na hindi sila nagdidiskrimina laban sa mga buntis na individual. Inihingi rin ito ng tawad kung may mga nasaktan o namali ng pagkaintindi sa kanilang naturang aksyon. Kinilala rin ng pamunuan na emosyonal ang panahon para sa kanilang negosyo at nangakong matuto at magbabago mula sa insidente. Alinsunod sa Labor Code of the Philippines, ipinagbabawal ang pagtanggal o pagtanggi sa mga babaeng empleyado dahil sa kanilang pagbubuntis, kabilang na kung sila ay nasa leave o kondisyon ng pagkakabuntis. Sa ilalim din ng Magna Carta for Women, may karapatan ng mga kababaihan sa disenteng trabaho, kabilang ang kaligtasan sa trabaho, pantay na pagkakataon, at mga suportang benepisyo tulad ng maternity leave at breastfeeding stations sa mga workplace. Ipinagbabawal din ng batas ang lahat ng uri ng diskriminasyon laban sa mga kababaihan at may nauukol na kaparusahan sa sinumang mapatunayang lumabag. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.